So ito mga kawilab, may naiisip akong kalokohan. Kasi marami na namang itlog. May gagawin ako sa itlog. So ayan, babatihin natin. Mabilisan lang kasi bumalik si ating sexy taring Lynn. Wait. Pwede na yan. Sasalin ko dito. So ito na. Lagyan natin sa rep. <laughs> Palalamigin natin to. Yan ang ice cream. Ice cream. Egg. <laughs>
One eternity later.
Yan na. Gawa na ang aking ice cream. Ice cream. Ay, ang tagal na niya kasi ng ano eh. Ayan, pwede na yan. Ang aking mango ice cream. Reveal. Taste reveal. Una natin patitikman. Atlin, the Madam Sexy Taring. Yan. Ikaw ang huhusga kung kamusta tong aking invention na mango ice cream. Ah, dali, kung ano itong kutsara? Kutsara! Oh! Ah, okay. Taste reveal.
Ano gawin ko?
Abe, titikman mo. <laughs> Taste reveal nga. Mango, mango ice cream. <laughs> Ay, matigas sobra. <laughs> Matigas pa sobra. Okay. Maya-maya na lang. Maya-maya na lang. Yan, pwede na yan. Dinurog-durog ko na lang siya para malaman na natin. Ano nga ba ang lasa ng aking invention? Sa joke, sa joke.
Ang tigas. <laughs> Mamuo-muong mango ice cream. Mahala ina ka. Ayok! Ay, ka talaga, men. Puro ka kaloko.
So, eto na. Ang next, mga kawilib.
Ikaw daw una tumikim eh. Sabi niya.
Mga kawilib. <laughs> So, eto na. Next, mga kawilab, ang aking Prince Charming. Yeah. Hindi ko pa siya sinasagot. Medyo ano ko eh, picky. Boss mo muna yan. Baka maano ko eh. Yan. So, siya naman ang mag... Ayan, magsasabay sila. Magsasabay silang dalawa. Balik kanina si Ate Lynn. Tinikman na niya. Pero kasi sobrang tigas pa. So parang baka di niya lasahan masyado ang aking mango ice cream. Yan. Oh. Ah. So ayan, taste reveal. Sabay kayo sumadyok. Sabay kayo sumandok. Dali! Sabay!
Sabay sumandok.
Ano ba to?
Sabay kayo sumandok, sabay di kayo sumubo.
Mango ice cream.
Yan. 1, 2, 3.
Two.
Bakit? Bakit? Ano, for the second time?
Pinangalan.
Ah! Doon na, mumag, mumag. <laughs> Alam niyo mga kawila, sa totoo lang, napakahirap itong patikimin. Nagdadalawang isip ako. Eh, kaso syempre, it's kasama siya sa vlog. <laughs> Kasama siya sa Kawilab Couple Vlog. So ayan sila, na-prank sila. <laughs>
Mamaya, kasi ano kami.
Oh, may si Jo. So, kamusta? Ang lasa?
Ang sakit.
Sarap? Sarap?
Ano yun?
Masarap! <laughs> Alat! O, di ba mas malasa ngayon? <laughs> Ayan, andito na si Jo. Andito na si Jo, ah. Habang nakasimangot. Yan, Jo. Papatikim ako sa'yo.
Ay, oh.
Ano ba?
Hinawasan na.
Tapos sa'yo.
Yung mga panting.
Ano to? Taste reveal. Kailangan mag-ano ka sa akin, mag-comment kung kamusta yung ginawa kong itong mango ice cream. Okay? Naintindihan mo ba? Tagalogin ko.
Naintindihan ko.
Very good. O, sige. Mango ice cream.
Huwag lang English kasi
O, dali. Sandukin mo ganyan. Kumuha ka. Yan.
Pwede ko, ubusin ko to eh.
Dagdagan mo, matitikman mo bang ganyan?
Wala kasi akong bangon na.
Eh, mango naman yan. Mango ice cream yan.
Teka muna.
Dami niya mo para malasa mo.
One. One. Wait ko na. One, two, three.
Oh my God!
Pangit! Akala ko wala akong panlasa.
Ate, uy! Tanga!
Mga kasabwat.
Ano yan?
Ewan ko, putang ina mo, maalat ano? Maalat? Gagi.
So, it's a prank! <laughs> So, ito, gusto nyo malaman.
Ano ba to?
Gusto nyo malaman kung ano yan. Binidyo ko naman kung paano ko siya ginawa eh. Gusto nyo malaman?
Oo.
Gusto malaman? Gusto malaman?
Baka naman hinugasan mo naman yan sa ano mo.
Ah, sige na. Ah, game. Game, game, game.